Simple nga lang ho pala, mga kalinggit, ang luto ko dine sa ulo ng tilapia. Naglagay nga lang ho pala ako dyan ng repolyo at kamatis. Bumili nga ho pala ako ng tilapia, ari nga ho pala, mga kalinggit, ay nalangoy-langoy pa sa aquarium nung binili ko. Abay, gusto ko humawa, kaso naman ho, wala akong ulam. Ang pinili ko nga ho palang tilapia yung pinakamalaki, tapos pinahati ko na nga ho pala sa tatlo at pinalinis ko na nga rin ho pala dun sa aking binilhan. Isang piraso nga lang ho pala, mga kalinggit, ang binili ko at dalawa lang naman ho kami dine sa boarding house. Pagdating ko naman ho dine sa boarding house, agad ko naman hong hinugasan na ring isda. Tapos pagkahugas nga ho pala ay nilagyan ko na nga ho pala rin ng asin. Bumili din nga ho pala ako ng repolyo, kalahati nga lang ho pala yung binili ko at malaki naman ho ari. At hinati ko nga ho pala rin sa gitna at inalis ko nga lang pala yung pinakamatigas sa gitna. Hinati ko nga lang ho pala yung sa apat at ari naman ho ang luto din ay pang sinigang. Pagkatapos ko nga ho pala maggayat dyan ng repolyo, sinunod ko naman ho ari mga sangkap na aking gagamitin. Ari nga ho palang sibuyas, pagkatapos ari naman hong bawang. Sinunod ko naman ho aring kamatis, dinamihan ko na nga ho pala ring kamatis at masarap nga ho pala kapag maraming kamatis sa sinigang. Pagkatapos ko naman hong maggayat dyan ng mga sangkap ay nagsalang naman ho ako dyan ng kawali at maglalagay nga ho pala ako dyan ng mantika. Akin muna nga ho palang ipiprito aring tilapia para naman ho kapag niluto ko ay hindi nga ho pala siya madurog. Habang nagpiprito naman ho ako ng tilapia, siningit ko naman ho aring pagsasaing. Para naman ho kapag naluto na yung aking ulam ay makakakain na rin ho ako at sabay silang maluto. Matanong ko nga ho pala sa inyo, mga kalinggit, kapag nga ho pala kayo naglalagay ng tubig, ano ho ang inyong pantanda? Ako ho'y sa kamay at dun ho ako nasanay. Nang maisalang ko na nga ho pala yung kanin, mga kalinggit, ang sinunod ko naman ho aring gulay. Ari nga ho pala ay ilalahok ko doon sa ulo ng tilapia. Balik na nga ho pala tayo, mga kalinggit, dini sa akin niluluto. Kapag nga ho pala brown na yung kabaak, atin naman hong baliktarin. Kapag nga ho pala luto na at golden brown na, atin na nga ho palang hahanguin. Dahil magsisigang nga ho pala ako ng ulo ng tilapia, ay naglagay na nga ho pala ako dyan ng kamatis. At naglagay na nga rin ho pala ako dyan ng bawang at sibuyas. Maglalagay nga ho pala ako dyan ng tubig. Tamang dami nga lang ho pala yung nilagay ko diyan. At pagkatapos, isasalang na nga ho pala natin dini. At maglalagay nga ho pala ako dyan ng siling green at mga pampalasa ng asin, umami at paminta. Atin nga lang ho pala yan tatakluban para ho mabilis kumulo. Makalipas ang ilang minuto, ari na nga ho't nakulo na yung ating sabaw at ilalagay na ho natin aring ulo ng tilapia. Masarap nga ho pala ari kapag sinabawan. Nung nakulo na nga ho pala, ilalagay na ho natin aring mga repolyo.
Atin muna nga ho pala rin halu-haluin, tapos ilubog-lubog lang ho natin aring mga gulay para ho mabilis maluto. Para ho mabilis maluto aring ating gulay, atin muna nga ho palang tatakluban at makalipas ang ilang minuto, medyo malambot na nga ho pala yung repolyo, maglalagay naman ho tayo dyan ng sinigang sa sampalok. Nang mailagay na nga ho pala natin aring sinigang sa sampalok, atin nga ho palang halu-haluin para ho matunaw yung pinaka-powder ho na ri. Atin lang ho pala rin iintayin kumulo. Kapag nga ho pala nakulo na, saka nga ho pala natin titikman kung tama na ho yung pagkakatimpla, kung nag-aagaw na nga ho pala yung alat at asim. Kapag nga ho pala okay na yung lasa at luto na nga ho pala ring gulay, atin na nga ho palang hahanguin at luto na nga ho pala ari. Ulo nga lang ho pala ng isda ring aking sinigang at ako nga lang ho palang mahilig kapag ganito ang luto na may gulay at sinasabawan. Yung kasama ko naman ho dito sa boarding house, ang gusto nga ho pala ay prito, tapos nagsasabaw naman ho siya nitong ganitong sinigang na sabaw. Naglagay din nga ho pala ko dyan ng siling mahalang at masarap nga ho pala rin kapag mahalang-halang. Tapos hihigop ka ng mainit na sabaw, mapapawaw ka na lang sa sarap, yo naman. Namiss ko nga rin ho pala yung ganitong luto, lalo na nga ho pala kapag nasa probinsya ka. Tapos dadamihan mo pa ng sahog ng gulay, katulad na nga lang ho pala ng pechay. Kapag naman ho wala, talbos ng kamote, dahon ng sili, ay talaga naman the best na ho yun pansahog sa mga ganitong isda. Dahil napakwento na nga ho pala si Kalinggit, tara kain ho tayo dini. Kumuha na ho kayo dyan ng bahaw at sumabay na ho kayong kumain dini para naman ho habang kumakain ako ay hindi naman ho kayo dyan matakam. Ay paano ho, hanggang dito na yung aking vlog at salamat ho sa inyong panonood. Bukas ho uli. Bye-bye!